Ah, makita tayo rito mga magugulang ng manok, oh. Gandang konto, S B, oh. Kaya mga kamaster, oh. Dala-dalawang libo na lang manok ngayon dito sa Calumpit, oh. Ah. Ganda, meron pa rito mga Boston, oh. Eh, puting-puti ang buwan, magulang na rin to. Mga Boston sweater, oh. Yan. Laki, oh, nasa two five lang ito mga kamaster, basta magulang na. Ah, nagre-range siya sa two five, oh. Pagka mga ten months old, nasa dalawang libo lang mga kamaster. Ah, mga sweater, oh. Lalaki, oh, mga bulto katawan, oh. Ayan po, magulang na rin to, oh. Eh, bere, magkano alis mo? two five, ano, ilang taon na ito? Ilang taon na? Eh, tatlong taon na ito, nasa two five lang pala ito. Ito, two five din. Ah, mas mababa yun. Ito, two five lang, napakaganda, tatlong taon na. five K ba ito? five K, lemon. Lemon sweater, oh. Kaya may sinyalis pa kanyang pa, oh. Kaya lemon sweater, oh, two five lang. Tatlong taon na ito, mapakagulang na ito mga kamaster, oh. Napakaganda five K. Lemon sweater mga kamaster, oh. Yan. Ito po, one five lang, oh. May isang taon na rin ito, ano? One year na, oh. Lemon na, ah. Ito sweater, oh. one five lang mga kamaster, oh. Yeah. Daming manok ngayon dito. Ay, mga lemon sweater, gaganda.
Maganda yan. Kahit na picture mo na picture, maganda yan.
Ah. Ay, mga gandang manok, oh.
Ha?
Ganda to, oh. May gandang lemon, ano. Nasa kola ito, ten months, ano. Sa inyo, very sa inyo. Magkano benta ng ganito? Magkano benta mga kaibigan? two five lang isa mga kamaster. Lahat niya, puro two five. Ah, two five lang ito mga kamaster. Napakagandang lemon sweater. ten months old, two five. Kaya isisay natin para makita nyo mga kamaster. Halos magkakapatid to. Oh, two five lang isa, oh. Mga lemon sweater. Ah. Pa mga kamaster.